Four days ago, merong in-upload si Raffy Tulfo regarding sa isang O F W na nagtatrabaho dito sa Hong Kong. Ayan. So, ang kaso niya, ang nirereklamo niya dito is yung kanyang asawa dahil sa paulit-ulit na uh, pagkakaroon ng iba't ibang relasyon. Ayan. Tapos itong huli, uh, sinasabi nga na nagsama na at minor de edad yung bata. Pero actually, dito sa kasong to, hindi to yung pinakamasakit. Pinanood ko kasi yung video ng Raffy Tulfo in action. So, ang pinakamasakit dito is yung reaction ng anak niya. May anak siya kasi. So, uh, upon the process, no, uh, mag-uusap sana yung mag-asawa regarding na sa kaso nila. Is kasama yung bata. Tapos alam mo yung sobrang galit na galit na galit yung bata. Sobrang galit na galit siya dun sa nanay niya. So, uh, ako bilang nanonood ay nakikinig, parang ang sinisigaw ng bata, kasalanan mo mama, kasalanan mo lahat. Ikaw yung may kasalanan, ikaw yung sumira ng pamilya natin. So, tinatanong ng nanay niya is, yung papa mo ang nagloko? Pero ang sabi ng bata, wala naman daw pamilya perpekto. So, sa naririnig ko lang, parang accepted ng bata na may pamilya yung uh, may kinakasamang iba yung tatay niya, na niloko yung nanay niya. Pero ang masakit sa kanya is kasalanan ng nanay niya kasi lumayo yung nanay niya. Hindi raw siya inalagaan. Napakasakit isipin ano bilang isang O F W, yung nagsakripisyo tayo para ibigay sa mga pamilya natin, mas lalo-lalo na sa mga anak natin, yung kailangan nila, yung mga needs and wants nila. Tapos may ganito tayong maririnig. Ano? Ang sakit-sakit. Nakikita ko yung reaction ng ina regarding doon sa reaction ng anak niya. Sabi niya na brainwash daw ng asawa niya yung bata. Dahil hindi naman siya dating ganun. Okay yung relasyon nila mag-ina. Uh, but eventually, yun nga, nakita, na, nakita ko dun sa video yung reaction niya. Sobrang galit na galit yung bata sa nanay niya. Which is yung nanay naman talaga, ang sakit nun. Kasi nanay din tayo, naramdam na ramdam natin. Pinaiintindi ng ina na mahal kita anak, lumayo ako para sa iyo. Pero ang sinisigawan ng bata, kasalanan mo, kasalanan mo. Ayan. So, hindi natin alam kung saan ang pinanggagalingan ng bata. Kasi according to the video, parang sinasabi nga ng ina na brainwash lang siya nung kanyang ama at saka yung pamilya ng uh, tatay niya. So, at the end of the video, makikita natin na nasampahan ng kaso yung lalaki, yun nga yung asawa niya si Ryan Budol. Sinampahan siya ng kaso kasi uh, sinasabi yung psychological abuse. Ayan, kasi sobrang damage yun sa kanyang pag-iisip or trauma yan eh. Uh, sinasabi rin na may concubinage kasi nga, uh, yun nga, may kinakasama siyang ibang babae, kasal siya, may kinakasama ibang babae, papatunayan dahil may anak pa nga. So, ayun, nakakalungkot lang isipin na sa kabila ng pagsasakripisyo ng isang ina, ng isang O F W is nangyayari yung ganitong mga sitwasyon. Kaya doon sa mga gusto mag-abroad, ano, tatandaan nyo, lagi nyo tatandaan, isa sa isinasaalang-alang nyo rito or isa sa uh, sinusugal natin dito is yung relasyon ng pamilya. Hindi lang ng asawa, kundi pati ng mga anak. So, tatagan lang natin. Kaya ang pag-abroad, hindi to pwede sa mga mahihina ang loob. Magandang gabi sa inyong lahat.